Okay. Bago po ako magpa-raffle, no, tinatawagan ko po ang lahat ng head ng
Good morning, guys. Handa tayo at tayo magra-ride. Tatawid tayo ng Bulacan. Ang oras natin ay alas 5 na. Pupunta tayo sa Bulacan, magra-rides kami.
Halika. Gisingin mo si ate.
Ayan.
Gisingin si ate. Okay. Okay. Gisingin. Gisingin si ate.
Kay Wow Lolo, pasensya ka na. Nakatulog ako. Hindi ako naka ano sa live mo. Pagod ang katawan natin kaya nakatulog. Ayan, at maghahanda ako ngayon at magra-ride kami papuntang Bulacan. Kaya maaga-aga ang biyahe namin. Ayan, ito yung bihis ko. Eh, antabay na lang tayo mamaya sa anumang kasunod na kaganapan. Alright.
Si Pisong sabi niya, pag naayos yung motor ko, sasama din ako dyan, sabi niya rin.
Ayan guys, dito na tayo uli. Yan, good morning, good morning. Morning, kasama ko si Mon.
Morning.
Hindi ako nakapasok sa live ng kuya mo.
Hindi ko rin na, nakatulog na ako.
Nakatulog na ako eh. Nung nag-live ako,
Ah, ganun?
pumasok siya sa live ko.
Ano si Mang Alex?
Ha?
Mang Alex.
Sige na agad.
Asa yung ano mo? Nakita ko yung stick mo, mahaba din eh.
Ha?
Mahaba din yung stick mo.
No?
Ganito mo.
Oo, mahaba na. Diyan, dala ko rin yung ganyan. Tara, kain tayo.
Nag-noodles ako bago ako umalis.
Nanguha rin sana ako dun eh. Balangkawisan.
Oh. <laughs> Oh. Yan, antabay lang tayo mamaya guys pagka dating sa event dahil di tayo makapag-video, cellphone gamit natin, wala tayong ibang gadget. Ayan, ito si Pap Johnny. Ayan.
1 hour later.
Oh, patayo.
Ha?
Video ako patayo.
Galing yung guide natin. Pinaikot-ikot.
Patayo ako, patayo.
Magla-live ka?
Hindi, hindi. Video lang.
Zambales?
Opo, opo.
Ang layo na.
Ah, kaway ka muna sa vlog ko.
Shout out, Zambales. Riders.
Thank you, thank you.
Parang meron din yata dito sa ano, sir. Alam talaga tayo makatagal tayo. Panan ko yun eh. Akala ko nagbasa. Nag-ano siya, Google. Doon nga ako tinuro eh. San Fernando, kinarga ko.
Ah, dito guys, hindi na ako gano'n nag-aano kasi
Hindi tayo makapag maingay masyado.
Maingay masyado, may tugtog, kaya inano ko na yung video ko.
Ayan.
Post on, post on na lang. Okay.
North po, hindi ko pa kabisado, ma'am, ganun na lang kayo. Lahat po ng presidente o representative po ng bawat club, punta na po sa gitna, lalo-lalo na po sa buong Bulacan, ang alyansa ng buong Bulacan. At syempre po sa North, wala na po yung pinipili ha. Lahat po ng head. CBLC, baba na, hindi ko na kailangan isa-isa ha. Lahat po ng head ng ating mga club, ng ating mga riders, punta na po Para po makilala kayo nila.
Hindi ka tinamaan. Hindi naman pag-isog.
Tayo pa picture oh. Doon sa ano.
Okay, kuya, doon ka lang sa gitna. Yours, Bulacan. Sa inyo po muna, ano, sino po yung head ko, ma'am? Ang lakas Valenzuela. Grabe, nandito rin. Sila. Guys, lahat po
Ayan guys, dito tayo sa taas. Ayan, dito tayo sa taas guys.
So, wala na. Yan guys, ha.
Ayan po ang motor po namin.
Ayun, so dito tayo mag-start, no, kay Daddy John, ang lead ng ating Bulacan Alliance. Kalbo lang siya, pero mapagmula siya kay Ma'am Tina. Ayun, kami lang yung legit na babae niya. Please. Ayan guys, for announcement, no, kung sino po yung lahat po ng riders na nakabilong po sa Alliance natin, pwede din po kayo mag-avail ng shirt. Alliance shirt logo nyo po na dapat nakalagay dyan. Pag south po, ito. Pag north po, ganito. So, yan po, makipag-coordinate lang kayo sa ating secretary. Lahat po ng club pwedeng mag-avail po niyan kasi logo nyo po ang nakalagay dyan. Yan po ang uniform ng ating buong alyansa. So, Daddy, ano po yung masasabi mo sa parang laging ang event mo talagang nangangarap at grabe kung namangya ka? Anong sikreto meron ka? Babaero ka ba?
Puro kasi kami gwapo. Sipag lang po sa tiyaga. Saka, siyempre, yung sorry po. Saka yung cooperation po ng bawat friend. Ayun, nagkakasundo-sundo po kami. At nagkakaisa, isang isip, kaya po nagagawa po namin yung ganitong event. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng presidente ng Bulacan Alliance. Attendance po natin. My God. Pwede po sumuporta ang Bulacan Alliance. Lahat po, may cooperation. Cooperation. Yun lamang po, presidente po ako ng Riders Club of the Philippines, Bulacan Chapter, at founder po ng Club Zero Moto. Thank you po.
Lakwachero Lakwachero po. Riders Pampanga. Manolo, founder.
Huwag po yung presence. Ha? Para doon sa ating pagtulong sa ating kapwa, sa mga mahihirap. Good luck sa inyo lahat. Ako po si Mark Awitis.
Team po ng Progressive Riders Club Philippines, Vice President po ng National. Nagpapasalamat po kami sa pag-imbita dito at sa support ng ginagawa po natin. Pagpatuloy po natin. Mabuhay po tayo lahat.
Okay. Kunti lang pa naman po ako, medyo mahaba-haba. Maliwanag. Okay, magandang umaga po sa lahat, sa inyo, sa lahat. Sa lahat po na sumuporta at pumunta, nanonood po kami. Ngayon, kunin ko po yung pagkakataon na ito upang imbitahin ko po kayong lahat sa aming gaganaping Day of Charity sa September 21, dito lang po sa Santa Maria, Bulacan. Ayan, katayin po namin ang ito, si Ma'am Angel, hindi po sila riders. Si Ma'am Angel po ay ibang Angel Vision, siya po ay teacher. So karamihan po ng aming member ay mga estudyante, mga mag-aaral. Ayan. Ito po, si Ma'am Angel. Siya po yung kasama natin. Kasama po ang team Angel Road to Kalayaan at Bulacan Alliance po. Kami po yung magkakasama September 21. Sana po, maasahan po namin yung suporta tulad ng suporta dito ninyo. Okay, ngayon pa lang po, nagpapasalamat po kami sa inyo, sa mga nanonood. At salamat kay Sir Gary, kay Ma'am Jimbo, kay Mama Joy, thank you, thank you po. Sana September 21, ganito po ulit kasulit ang inyong suporta. Maraming salamat.
Thank you po, okay. Good morning po sa lahat. And I'm Angel po, founder po ng Angels Vision. Katulad po ng sinabi ni Sir, ini-invite po namin kayo this coming September 21 sa San Gabriel, Santa Maria, Bulacan. Together with the IRC po. Sana po solid yung support natin. And lagi po tayo sumuporta sa lahat po ng event na meron po ang ating po mga RS. Salamat po sa pagpunta and also sana po magkita-kita tayo sa September 21. Thank you po.
Magandang tanghali sa lahat. Una-una, nagpasalamat ako sa Panginoon na nakarating kami dito sa Bulacan na walang anumang nangyari at saka ligtas. Ako pala si Edgar Taveros, presidente ng MRGP, Manila Rider sa Zambales Grupo. Salamat kami sa lahat na nakapunta dito ngayon at tumutulong. At yung isa na founder pala namin nandun sa ibang bansa, nasa Korea.
Ayan guys, yung nagsasalita, yan po ang presidente namin sa samahan ng MRGP Group, Riders Club.
Kami ang nandito, ako namin nasa nag-join picture, Salamat sa lahat.
Yan po si
Sana tuloy-tuloy natin ang gawain natin makatulong sa nangangailangan.
Tapiros
Kahit saan man dito sa buong Pilipinas, basta makatulong tayo.
Edgar. Yan ang presidente namin sa samahan.
Puntahan natin. Ito lang. Maraming salamat.
Okay, kayo.
A few moments later.
Okay guys. Nag-alala daw sila sa akin guys. Dito ako sa Naugsol dumaan para walang traffic. Masakit-sakit ng konti yung tuhod ko. Natalsikan kasi ng bato eh. Wala, yung mga kasama ko, iniwan ako eh. Di man ako binalikan. Pero okay lang. Maayos naman. Wala namang di na gaano masakit. Pero wala, malapit na tayo. Makakarating na rin tayo sa bahay. Kunting ano lang, kunting gasgas lang. Dito ako sa barangay Naugsol dumaan eh. Eh, walang signal, hindi ko sila ma-chat. Walang ginawa ko, nauna na lang ako sa kanila para hindi pabigat. Kasi ano eh, iniwanan na nga nila ako eh, hindi nga nila ako inintindi eh. Wala sa ayos yung pagbibiyahe namin. Maganda ang hanay pag papunta doon, nung pag-uwi nagwatak-watak na. Diretso-diretso na sila. Okay. Salamat sa Diyos naman at konti lang yung ano, konting gasgas lang. Wala, hindi ako makaiwas, maraming sasakyan eh. Kaysa makina naman tamaan, doon na sa tuhod ko tumama. Na ano kasi yung bato galing doon sa gulong ng sasakyan na naipit siguro yun sa gitna ng gulong tapos natanggal. Nasagasaan ng kotse, tumalsik sa akin. Wala, alanganin ako, medyo mabilis-bilis ang takbo ko eh. Inabot pa rin. Anong napansin ko, malapit na eh. Ayun, sapul yung binti ko. Pero okay lang. Wala naman na wala naman yung sakit na eh. O, sige. Update na lang pag-uwi. Wala, malapit na ako sa bahay eh.
Guys, maraming maraming salamat sa Panginoon at nakauwi tayo ng matiwasay kahit na tinamaan ako ng gumugulong na bato sa highway. Kaya sa ibang nagmamaneho, lalo na sa mga nakasinggil na motor, konting ingat talaga. Kahit na hindi man sadyain eh. Naiwasan lang yung naiwasan ko sana kung maluwag ang ano, kung hindi traffic eh, traffic kaya na ano, dali tayo konti. Galos lang naman pero medyo masakit dahil sa buto eh. Kaya hanggang dito lang muna yung video natin. Hindi natin na-videoan lahat ng kaganapan sa rides namin gawa ng wala tayong gadget. Cellphone lang ang gamit natin doon sa venue. Okay. Maraming maraming salamat sa walang sawang sumuporta at nanonood sa aking channel. Yan. Magandang hapon sa inyo lahat. Bye-bye. I love you all. Big out, shout out. Bye-bye.